Panoorin niyo po ito kasi maaaring ito na po yung inyong hinahanap. Ano po, pwede po ito 12 to 15 days after na tayo ay nag-sowing at pwede rin naman sa 21 to 25 days after sowing ng atin pong palay. At ang maganda po dito, kaya po nitong patayin yung 9 na klase ng damo which is categorized as grasses, sedges, and broadleaves. So ano pang hinihintay nyo? Kilalanin natin itong bagong pamatay damo. Isang magandang araw na naman po mga kasaka. Ako po muli ito, ang inyong agriculturist, sumasaludo sa magsasakang Pilipino para sa Pilipino. So ngayong araw po mga kasaka, siguro po ay lahat po at karamihan sa atin ay nakapagtanim na po ng atin pong palay. Ano po? At syempre, ang atin pong mga magiging kalaban ay number 1 po ang napaka mapaminsalang mga damo na tumutubo po sa atin pong mga palayan. At isa po yan sa mga nakakapagpabawas ng atin pong aanihin. Kaya ngayong araw po ay ipapakilala ko po sa inyo ang isang pamatay damo post-emergent herbicide na bagong-bago lang. Ito po ay produkto ng Crop King Chemicals Incorporated. At syempre, disclaimer muna, ako po ay hindi empleyado ng Crop King at hindi rin po ako binayaran or pinamerienda ng Crop Kings para po ipakilala sa inyo ito pong bagong herbicide na ito. Ako po ay ilang araw nang nagsisearch ng mga bagong herbicide na kung saan ay gusto ko pong ipakilala sa inyo at yung alam ko pong magiging katulong ninyo ano po sa pagpuksa ng mga pesting damo sa atin pong mga palayan. At nakita ko nga po sa mga Facebook, nakita ko po itong mga pamatay damo na ito na magaling, kaya nais ko din pong i-share sa inyo at sana po inyo pong masubukan. Ano po, itanong niyo po sa mga suking agricultural supply dyan po sa inyong lugar kung ito po ay available. So handa na po ba kayong makilala kung ano po ito pong bagong pamatay damo na atin pong magiging katulong at kasangga sa atin pong pagsasaka ng palay? So wag na po nating patagalin mga kasaka, pinapakilala ko po sa inyo ang bagong herbicide ng Crop King. Ito pong Postmaster Herbicide 120 OD. Ano po, ibig sabihin po ng OD, ito po ay oil dispense. Ibig sabihin po, meron na siyang langis or sticker, kaya hindi na po natin kailangang haluan. Ito pong Postmaster ay, gaya ng sabi ko po kanina, ito po isang post-emergent herbicide. At ang maganda po dito, ito po ay broad spectrum. Ano po ibig sabihin po? Kaya po niyang patayin yung iba't ibang uri ng common na damo na tumutubo po dyan sa ating pong palayan. Ito po ay mapa grasses, mapa sedges, or yung napakamapanira at na maraming tumutubong broad leaves. So paano po ba gamitin at ano po ba yung dosage nito kung ito po ay Ang gagamitin natin ay 16 liters na knapsack sprayer. Pero bago po yun ay alamin po muna natin yung siyam na common na damo na tumutubo po sa ating palayan na kaya niyang patayin. Ipapakita ko po sa inyo yung mga picture, babasahin ko po yung mga pangalan nila at ito po ay scientific names. So kung makita niyo po yung picture, mag-comment po kayo kung ano pong tawag dito po sa uri ng damo nito at ito po ay kayang-kayang patayin nitong Postmaster 120 OD. So unang-una po, sa grasses, meron po itong tatlong kayang patayin na uri ng damo. Ito pong nakalagay dito, ano, yung Echinochloa. Ito po yung kanyang picture. Yung Leptochloa chinensis, ito din po yung kanyang picture. Yung Ischimum rugosum, ito po yung tatlong grasses na kayang patayin po nitong Postmaster. At sa mga broadleaves naman po, ay ito pong Monochoria vaginalis. Ito naman po yung itsura niya. Ano po ba ang tawag sa inyo nito? Ito pong pangalawa ay Sphenoclea sinalica. Ito naman po yung itsura niya. Ayan, nakakita po ba kayo nito sa inyo pong palayan? At ito pong pangatlong broadleaves ay yung Ludwigia octobalbis. So mahirap pa talaga basahin yung mga scientific names ng mga herbicide, ng mga damo. Ano po? Ito po yung kanyang picture ng damo na ito. At para naman sa sedges, meron din siyang tatlo, ano? Kaya po niyang patayin ito pong Cyperus iria. Ito po siya. Yan. Itong Cyperus difformis, kayang-kaya din po niya. Ito siya, ito. At ito pong Fimbristylis littoralis. Ito po yung mga sedges na kaya niyang patayin. So mag-comment po kayo kung ano pong tawag sa mga damong yan para po mabasa din ng atin pong mga kasaka na nasa iba't ibang lugar ng Pilipinas. At ito na nga po, gaano po ba karami yung dosage nito kapag ang gagamitin natin ay 16 liters na knapsack sprayer, ano po? So sa isang hektarya po ay tinanong ko po sa akin pong kaibigan sa industriya na siya po ang representative ng Postmaster or ng Crop King dito po sa aming lugar. Ito daw pong isang litro na ito ay good for 1 hectare na. So sa madaling salita, katulad po ng iba, ito po ay isang litro. Kailangan po natin ay 10 tank load sa isang hektarya. So pag dinivide po natin ito sa 10 tangke ng tubig, ang takal po nito ay 100 ml lamang po. Ano? Kung kayo po ay may takalan or kung ang ginagamit nyo po ay takip, ito po ay ang takip po ng lason ay uma-average po yan ng 32 ml. So nasa tatlong takip po kada 16 liters na knapsack sprayer. Ano po? Sa mga kasamahan natin po sa Crop King, ano po, kung ito po inyong mapanood at meron po akong mali na nasabi ay pwede po kayo mag-comment at para mabasa po ng atin po mga kasaka na mga nanonood.
So yan, ito po ay isang green label, ano po, ibig sabihin po ay nature friendly siya. At ito po ay pwede po natin itong i-apply. Kailan ba natin ito pwedeng i-apply sa atin pong palayan? Ano po? Kasi maraming nagtatanong, pang ilang araw po ba? Pwede pa ba tayong mag-spray kapag 2 months na? Kapag 1 month, anong pwede nating i-spray na pandamo? So ito pong Postmaster 120 OD, ito po ay pwede nating applyan ang atin pong palayan or meron po itong window of application. Ito po yung best timing kasi bata pa. Pwede po natin itong i-apply 12 to 15 days. Ano po? Yung po yung mga tipong 2 hanggang 3 dahon pa lang po yung damo, yung dahon ng damo. At pwede rin po itong gamitin late post. Ano po? Yung tipong nasa 21 hanggang 25 days na. Pwede po natin siyang gamitin. So dalawa po ano, yung aplikasyon na pwede nating i-apply ito pong Postmaster. Yung mild post, which is yung 12 to 15 days, at yung late post na 21 to 25 days. So ayan, kung meron pa po kayo mga katanungan about dito po sa Postmaster, ay alam ko nanonood yung atin pong mga kaibigan dyan sa Crop King, ay pwede po kayo mag-comment para matulungan nyo po ang atin pong mga kasaka na gusto pong gumamit at nais sumubok nito pong Postmaster Herbicide na 120 OD. At muntik ko na makalimutan, ito po ay merong dalawang active ingredients. Ano po, hindi lang basta active ingredients, ito po ay merong dalawang magaling na pinagsamang active ingredients, which is meron po siyang metamifop at yung isa naman ay penoxsulam. So ito pong dalawa na ito ay napakagaling na active ingredients kapag nakita nyo po sa mga pamatay damo. Kaya nire-recommenda ko pong subukan nyo. Ano po, wala namang masama. Ito po ay bagong-bago lang. So, sa mga naghahanap ng bago, at kung baka meron po dito mga nakagamit na nito or nakasubok na, na demohan, mag-comment po kayo para yung resulta malaman po ng ating mga kasaka na nanonood ngayon. So, ayan po mga kasaka, sana po ay nakatulong sa inyo ito at makatulong. Ano po, ito pong Postmaster Herbicide. Kung kayo po ay may mga katanungan pa, pwede po kayo mag-comment sa ating comment section. At syempre kung kayo po ay bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. I-hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin pong mga susunod na videos. Maraming salamat po sa patuloy na panonood.